Hello everyone! Nagtataka ka ba kung bakit mababa ang views mo? Malamang kasi guys, mali or invalid ang ginagawa mo sa pakikipag-engagement mo. Like, number one, hindi mo tinatapos ang mga videos na pinapanood mo. Kaya pag ito ang ginagawa mo ay nagbibigay signal ka sa algorithm na ang pinapanood mong video is not worth to watch uh, or hindi engaging. Kaya hindi mo siya tinatapos. So, pag ganito, ang video na pinapanood mo is magkakaroon ng limited distribution at hindi ito ikakalat ng algorithm sa mas malawak na audience. Which ang magiging epekto is magkakaroon siya ng mababang views. Number two, aside from hindi mo tinatapos ang pinapanood mong video, nagre-react ka kaagad, like nagla-like ka, nagha-heart ka, nagko-comments, nag-share, or malamang nagpa-follow ka pa. Guys, ang ganitong style ng pakikipag-engage ay hindi valid or hindi tama, kaya ito ang madalas nating marinig sa ibang creators na tinatawag nilang fake engagement. At ito ay may kaparusahan. Dahil pag ito ang ginagawa mo, ay nilalabag mo ang tamang guidelines ng pakikipag-engagement. Like, ikaw na gumagawa ng fake engagement ay mapaparusahan din ng algorithm. Like, hindi rin niya ikakalat ang videos mo sa mas malawak na audience at bibigyan ka ng limited distribution. Ang resulta nito is magkakaroon ka din ng mababang views. Ang rationale kasi dito is nagbibigay ka ng signal sa algorithm na ang video na pinapanood mo is not worth watching dahil hindi siya engaging. Pero nag-react ka, nag-like ka, nag-heart ka, nag-comment, nag-share, at malamang nag-follow pa. Kaya pag ganito ang ginagawa mo is, nagbibigay ka rin ng signal sa algorithm na ikaw ay isang fake engager or mali at hindi tama ang ginagawa mo sa pakikipag-engage. Kaya kung parati mo itong ginagawa, malamang sa malamang, lahat ng videos mo ay magkakaroon ng mababang views dahil lahat ng videos mo ay magkakaroon ng limited distribution at hindi siya ikakalat ng algorithm sa mas malawak na audience. That's it, guys. I hope it helps. Thanks for watching.